What's up, mga kapatay gutom? So ito na nga guys, no? Kakain tayo guys. So bumili tayo guys ng mga pangmalakasan ng mga pagkain guys. So taas muna natin guys. So yun na nga. So bumili tayo ng Jabby. At bumili tayo ng Krispy Kreme. Tapos may, oh, burger malo. May french fries tayo guys. Meron tayong french fries. Ito meron tayong fries ng Jollibee. Guys, yan ang ating mga foodang for today. Tapos meron tayong Jolly Spaghetti, guys. Pambira, guys. Nakakatawa sa Jollibee. Grabe talaga. Sabi ba naman sa akin sa Jollibee, guys? No? Pucha, umu-order ako ng... Ang in-order ko, guys, umu-order ako ng ano, guys, no? Ng palabok, pambira, guys. Alam nyo ba, sagot sa akin ng mga kurimaw. No, lumalala na Jollibee talaga dito sa Lucena, guys. Ha? Babayaran mo yung ano, yung palabok, guys, ng Jollibee. Tapos, pambira, guys, ang sasabihin sa'yo nung crew, "Ma'am, pwede po ba yung palabok walang hipon?" Guys, tawan-tawa naman ako, pambira. Yun nga yung binabayaran natin, yung hipon, di ba? Yung sarap nung ano, guys, pambira, natatawa na talaga ako sa Jollibee. Nangyari, Jollibee! At ito na nga, guys, ang ating chicken. Yung puros thigh part ng ating chicken. At puros thigh part, guys. Tapos ito yung ating mga sauces ng ating Chicken Joy. Guys, guys. So, piyesta-piyesta na naman tayo dito. So, maligayang piyesta dyan sa Pasig, no? Sa pinagbuhatan natin. Nagpiyesta, guys. Tapos itong ating french fries. Ang ating regular yum. Tapos meron tayong pineapple juice, guys. My God, my goodness. To the maximum level na naman to. To the highest level, to the maximum level, lahat-lahat. Dali lang, guys. So, ito na nga, guys. Ito na, ito na, ito na. Ito na yung ating Krispy Kreme, guys. So, yung Krispy Kreme natin. Ito yung flavor ng mga Krispy Kreme, guys. So, ito yung favorite ko na flavor, guys. Kasi ito yung glazed cake, guys. Para siyang cake yung donut. Sobrang sarap niyan. At inom ka ng, guys, ng dark coffee. Tapos, ito yung dark choco, ano, glaze something. Tapos, ito yung ano nila, yung parang Boston cream nila. Pero napakasarap niyan. Tapos, ito naman ang ating spaghetti, guys. So, in fairness na sa spaghetti nila, sobrang daming sauce. Pero maliban lang dun sa ano, guys. Ito naman sa SM naman to, guys. No, yung sinasabi ko nyo naman sa inyong palabok, guys, na walang hipon, pambihira. Gusto nilang ibenta yung palabok na walang hipon. Guys, ano kakalabasan nun? Ano ang magiging sahog ng palabok is only itlog, my goodness. So, kinancel natin yung palabok. So, ito na nga yung ating Jolly, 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 Jolly Chicken Joy. Yan, ang Jolly Chicken Joy gravy and the burger, yum burger, and the french fries, guys. So, yun na nga, guys, ang ating lalapangin ngayong araw na to, guys. So, buhay na buhay na naman ang ating mga dugo, guys, no? So, yan, napakasarap. So, una, tikman na muna natin tong french fries. So, malamig na yung french fries, guys. Talagang napakasarap talaga niyan.
Ayun na guys, ang aking food trip for today. So, salamat sa mga bagong subscriber ni Amore Vlogs. Babu, patay gutom, babu.